Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang bawang. So kukuha tayo dito ng lima o anim na piraso. Ayan, babalatan lamang natin at saka ating icha-chop. Pero kung meron kang food chopper, pwede mo yon gamitin. Hello kakusina, kumusta? Panibagong pangnegosyo na recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Naku, napakagandang idea nito na inegosyo dahil sobrang sarap at sigurado akong dudumugin ka ng customer mo. Naku kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. So ayan na. Ngayon naman, gagamit tayo ng uh, evap milk. So one hundred, one hundred milliliters lamang itong aking uh, gagamitin. Ayan. Tapos lalagyan natin ng about one half tablespoon na cornstarch. Tapos tutunawin lang yan sa gatas. So, isit aside muna natin ito dahil tayo ay magigisa ng bawang na ating chinap kanina. So, gagamit tayo ng butter. Ayan. Pwedeng margarine, pwedeng butter, o kung meron kayong um, yung Star Margarine na green, ano, yung uh, garlic flavor, pwede yon. So, ayan. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating evap milk. Ayan. Halu-haluin lamang natin ito. Tapos maglalagay din tayo ng condensed milk, about two tablespoons. Pero ikaw na lang ang mag-adjust ng tamis. Pwede rin ang asukal kung ayaw mo ng condensed milk. Kapag ganito nakalapot, pwede na siyang hanguin kakusina. At ito na nga, ayan. Ang ganda naman, ano? At syempre gagamit tayo ng melting cheese. Ito lang ang aking gagamitin dahil mas mura ito kaysa sa ibang brand. So ngayon, maglalagay na tayo dito. Meron akong sliced bread. Bawat piraso ng sliced bread ay lalagyan natin ito. Ayan. So spread lamang natin ito sa ibabaw. Ayan. Siguraduhin na lahat ng portion ay meron nito. Ayan. So ganyan kakusina. Tapos ngayon, maglalagay na tayo ng melting cheese. Ayan. Napakadali lang, di ba kakusina? Pwede mo itong ibenta ng about ten Hanggang ten, fifteen pesos, ano? Depende pa rin yan sa puhunan mo. So ito. So, gagawa rin ako ng isa pa. This time, maglalagay tayo ng uh, garnish. Kakusina, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat sa patuloy na panunood sa aking mga video at sa aking channel. Maraming salamat! So ito na nga ang sinasabi ko na maglalagay tayo ng basil leaves, pero ito ay optional lamang kasi dagdag puhunan din ito. Pero healthy at maganda, maganda talaga tingnan, ano? <laughs> So ayan, tingnan nyo naman, o diba? Ayan. So ngayon, ito-toast na natin ito dito sa kawali. Hindi tayo gagamit ng oven ha, para of course makatipid tayo. So naglagay ako ng parchment paper. Kung wala kang parchment paper, pwede ang malinis na bond paper. So ganyan, ayusin lamang natin ito. Ayan. At syempre, tatakpan natin ito at ito-toast natin ng about five to ten minutes sa mababang apoy lamang. Ayan. After ten minutes, ayan na, toasted na. Pwede nang hanguin. Ito na kakusina ang ating Korean Creamy Garlic Bread na D I Y. O diba? Kaya ano pa ang hinihintay mo kakusina? Siguradong mabenta ito kapag inegosyo. Ayan, napakaganda. Tingnan nyo naman, oh. At saka hindi lang maganda, talagang napakasarap nito. Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na ito now na. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko.